What's up, mga kaparmers? For this video, mga kaparmers, ay ito. Alagaan natin ng sagad-sagad yung mga alaga natin, mga kaparmers, kahit na yung iba ay siguro nanghihina or napanghinaan na ng loob dahil nga ay sa presyuhan ngayon. Pero ang isasuggest ko sa inyo, mga kaparmers, wag panghinaan ng loob dahil ganyan talaga ang pagsasaka or yung pagtatanim. Hindi palaging maganda ang presyo. Kailangan mo talagang madaanan yung magandang presyo at saka yung tulad ngayon eh murang presyo. Dami kasi nating nakikita, mga kaparmers, na yung iba tinatapon lang yung harvest nila dahil nga eh, hindi na mabibenta. Pero sa akin or sa amin dito, mga kaparmers, sa awa ng Panginoon, eh medyo okay pa naman. Pero ayun nga, mga kaparmers, sa video na ito eh share ko sa inyo na ito ang gagawin ko ngayon habang yung right hand natin nga si Dodong Junior, siya lang muna ang mag-aabono. At kita nyo naman, mga idol ka-farmers, na ang dami ko pa ang kailangang tanggalan ng mga sanga o mga gulang na na branches, mga ka-farmers, o old branches ng talong. So kailangan nating maano to, mga ka-farmers, matapos para always bata yung alaga natin, mga ka-farmers. So katulad nito, tanggalin natin. O, yan, ba? Para mas lumalago or mas hahaba ang lifespan ng ating alaga, mga ka-farmers. Kailangan nating maano, baga malaga ng tama. Yan kasi ang hinihingi ng mga pananim natin, mga ka-farmers, eh, mga idol, na makapagsanga siya ng marami, mas lalago siya ng mas lalago kapag nai-apply natin ang tamang pamaraan or tamang diskarte, kung tamang pag-alaga sa ating mga halaman, mga ka-farmers. So yan. At sana ay may nakukuha kayo mga idea, mga idol. Ito, hindi tayo nalugi dito dahil naharbisan na to. So, ganyan lang. Kailangan lang ding mag-ingat, mga idol ka-farmers, kasi sayang kapag natanggal mo pati yung may bunga or maliit na bunga, mga idol. Kailangan ding mag-ingat kasi sayang din.